For today's video, mga idol, magputol tayo ng ating upo. Tulad nito mga idol, oh. Yung upo natin parang sayang tingnan, di ba? Yan. Pero wala tayong magagawa mga idol. Ay putulin natin lahat ang mga puno na to. Kasi tataniman natin iba kasi alam niyo dito mga idol, hindi na mahalin yung upo na to. Hindi na mabibinta, hindi na mabibili. Oh, kaya nga, ang gawin namin ay patayin na lang ito para makapagtanim tayo ng iba. Sayang mga idol, oh, di ba? Diba? Ang sayang mga idol. Kung isipin natin, sayang, oh, maraming bunga, oh. Pero wala tayong magawa kasi stop buying ang upo mga idol. You know. Sige. Putulin na natin to para mataniman ng iba. Sayang mga idol eh. Hindi natin putulin, oh. May mga bunga, oh. Ay, ilang linggo na to mga idol. Ang buyer namin dito nag-stop na. Si kawawa. So kawawa yung bunga ng upo. Di mabili mga idol. Oh, sige. Agay. Aray. Putulin mo yung dalawang linya na yan. Ay para tayo ay makatanim ng iba. Yan. Wow. Wow. Ito pa. May puno pang isa. Ya. Bag. Bag. Taba sana ulit yung. Kailangan problema, wala tayong buyer. Yung kawawang upo na to. Hindi naman pwede ito nga payaan natin. So taniman natin idol ng ang aming plano dito itanim ay siling labuyo para sa ating bare months kasi marami kaming punla ng sili. Kaya sili nila ang isipan namin pagtanim. So goodbye upo. So kailan kaya to babalik ang presyo ng ating gulay na upo? Kaya ang gawin namin ay putol talaga to mga idol. Ayan. You know.
Sayang area.
Kaya namin
Tsaka masira yung ano natin, mga tali sa taas pag ang laki-laki ng mga bunga na hindi nakukuha mga idol. Ayun oh. You know, makita niyo mga upo nga binagsakay ng upo sa ilalim mga idol oh. Ayun oh. So ilang linggo na po wala tayong buyer ng upo dito. Kaya ang gawin namin ay stop. Kaya kasi maganda pa to taniman ng iba mga klaseng gulay. Huwag muna to. Susunod naman tayo tatanim nito kapag may presyo na
Sabi na
mga idol.
ano,
Pagdarating ng gandang presyo naman ay tsaka tayo magtanim ulit ng ganitong mga produkto.
eh, lang kasi yan. Hindi na lang namin
Kasi ngayon ay nagsabayan, parang nagsabayan yung pagtatanim ng mga ganitong mga produkto tulad nitong upo.
kasi makapintala yan sa aming trabaho. Sa aming trabaho at matulog.
Ayan.
Alam niyo kasi, malaki pang kahirapan So,
Yan mga idol. Makita natin to. So babalik to sa lupa. Huwag tayong mag-alala.
kaysa tayo
Babalik to sa lupa mga idol.
maganda talaga to.
Ayan.
Ito yung mas maganda mga idol.
Ayan.
Ano kasi
Ayan. Diba? Magtanim kami ng siling labuyo dito sa sunod na mga linggo.
advantage sa
Sa sunod na linggo ay tataniman ito ng siling labuyo para tayo ay makaprodukto naman sa area na to.
so ang gawin namin,
Ayan. Malinis yun sa pagdating ng init.
kami magtahi
Lilinis talaga to mga idol.
araw.
Ayan.
Kunting ano lang.
Ayan.
Yan na lang muna namin ang mahirap.
Kwento. Mga idol. Yung ganito talaga ang buhay ng ating farm.
Araw.
Minsan mura, minsan ay mahal.
Talaga ba tayo ng
So, tulad nito, wala, ang bagal. Ang bagal talaga
tapos lumaki.
bumalik. Ha, no ako. Yan. Yan.
Yung mga auto nilubog natin pag hindi na masyado nabili kasi nasisira yung katawan natin. Nasisira yung katawan natin, hindi na natin yan makikinabangan natin.
Ano, umulan dito sa amin.
Lakas pala ulan mga idol. Yan. Ayan. Ayan. Dito na po tayo sa dulo na to. Uubos ng upo natin. Putol. Para pagdating sa init ay mamatay na to.
Sa sunod linggo,
Oh! Ulan. Ulan talaga oh. Tuyo ng tuyo na mais na mga idol oh.